Sayo nga nagkatigom sa MSU Grandstand ug New Capitol Complex sa Marawi City ang mga Muslim aron magsaulog sa Eid'l Fitr kun ang pagtapos sa usa ka bulan nga puasa pinaagi sa gihimong centralized congregational prayer. Gisiguro sa mga pulis ug ubang law enforcement agencies ang seguridad sa mga Islam believers atol sa ilang religious festival karong adlaw, Abril 10. Ingon niini sab ang sitwasyon atubangan sa Sulu Provincial Capitol Grounds kaganiyang buntag aron muhalad og pagampo subay sa selebrasyon sa Eid'l Fitr. Sa Zamboanga City, nagkatapok sab sa Joaquin Enriquez Memorial Sports Complex sa Baliwasan ang mga kaigsuonang Muslim alang sa ilang congregational prayer. Temporaryong gipasaradaan sa lokal nga gobyerno ang mga dalan sa syudad aron hapsay ug malinawon ang himuong aktibidad atol sa Eid'l Fitr. Nagdungan sab og ampo ang mga residenteng Muslim sa Provincial Capitol Ground sa Basilan kaganiyang buntag. Mismong si Governor Jim Saliman Hataman ang nangulo sa gihimong congregational prayer. Ug sa Davao City, libuan ka mga Muslim ang nagkatigom sa Roxas Avenue alang sa centralized Eid al-Fitr Congregational Prayer. Temporaryong nagpatuman og road closure sa lugar gikan alas 4 sa kadlawon hangtod alas 12 sa udto kaganiha. Hugot sab ang gipatumang seguridad sa area diin gipang-deploy ang managlahing security cluster sama sa DCPO, TF Davao, CSU ug CTTMO. Gideklara sa Malacañang nga regular holiday karong adlaw, Miyerkules, sa tibuok Pilipinas pinaagi sa Proclamation Number 514 isip pag-obserba sa Eid al-Fitr. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.